Morning mga chong! Andito tayo ngayon sa Car Free Sundays by the Bay dito sa Roxas Boulevard. So tinry lang natin kung gaano kahaba to tsaka kung gaano karami bibisikleta tsaka nagja-jogging dito. Ayos! Welcome to Manila! Yuhu! So ayan ang Manila Yacht Club, Quirino Avenue. So ayan, may harang ang lane ng bike at saka mga tumatakbo para walang banggaan. So ang lapad ng pinagbabikan dito talagang magkabilaan ng Roxas Boulevard, no? So yun, nagsisimula to 5 AM hanggang 9. So talagang huwag kayong dadaan dito pag umaga ng linggo <laughs> dahil sa loob ang kayo dadaan.
Huh?
So yan, may nakareding ambulance dyan. Ito na kami sa Malate.
So approaching Pedro Gil na tayo. Ayan. Daming ano ah, TMO ah, oh, full support ah. So dito na tayo sa UN. Ayan, approaching Kalaw Avenue. Dami pa ring tao. So ayan, patawid na tayo. Ah, hanggang dito lang yung ikutan sa Kalaw. So sa kabilang side ay open na. Ayan, so U-turn na tayo. Dito sa may Museum Pambata. Ayan. So yun na yung end. So from kanto ng Vito Cruz hanggang Kalaw, yun yung stretch niya. So yan ang American Embassy. Ayan, so walang rally ngayon. <laughs> Ay. Dolomite. Ano na kaya itsura? Baka kulay itim na. Dahil sa bagyo.
Yun. So okay yung mga ganito, no? Una sa MOA, tapos sa Ayala Avenue, tapos ngayon dito. So sana mas marami pang lugar yung ganito, no? Para rin sa kalusugan ng mga tao. Mahikayat silang mag-exercise, no? So yun. Ayos to. Very good, very good. So yun, ikot muna ako mga ilang rounds tapos alis na rin. So yun, hanggang dito na lang tong vlog na to. Ayos!